Isang Pinoy naman itinanghal na kampiyon sa Brewing Championship twenty twenty-five sa Qatar. Kuha po tayo ng detalye dyan sa pag-uulat ng Star F M Manila.
Hindi pa rin makapaniwala ang Pinoy na si John Edward Inocencio matapos siyang itanghal bilang kampiyon sa katatapos lang na Qatar Brewing Championship na ginanap sa Doha, Qatar. Isang dekada na ang nakalipas mula nang pinasok ni Inocencio ang coffee brewing industry. Taong twenty seventeen naman nang lumipad ito patungong Qatar upang ipagpatuloy ang kanyang journey bilang professional coffee barista. Hindi man pinalad sa una at sa ikalawang pagkakataon na makamit ang champion title, masaya ang Caviteño na hindi siya sumuko na ipakita muli ang kanyang talento sa global stage. Sa exclusive interview ng Star F M Manila kay Inocencio, nagbahagi ito ng mga payo sa mga gusto ring pasukin ang naturang industriya at nagpasalamat rin naman ito sa lahat ng sumuporta sa kanyang journey.
Huwag niyo palagpasin yung bawat araw na wala kayong natututunan. Basa kayo ng mga journal, article, marami. Pag wala kayong ginagawa sa bahay, magkape kayo sa labas. Ikutin niyo yung iba't ibang coffee shop sa mga local coffee shops. Kumonect tayo sa community. Marami nagbibigay ng mga seminar na libre. Huwag kang magja-jump na intermediate o professional. Never mong i-execute yun na maganda pag yung foundation mo is hindi pa pulido. Work out on the confidence itself. Sa magulang ko, syempre, ni-raise nila tong ano, bata na to na may edukasyon, may magandang tirahan. Syempre sa, sa fiancé ko dyan sa Pinas na laging nasuporta, binibigyan ako ng advice. Sa mga kaibigan ko na laging positive, nagpupush, maraming salamat sa inyo. Simula sa pool.
Sa darating na Mayo ay lalaban muli si Inocencio sa World Brewers Cup sa Jakarta, Indonesia, kasama ang mahigit tatlumpung professional barista sa iba't ibang bansa. Yan ang report mula rito sa himpilan ng one oh two point seven Star F M Manila. Nag-uulat, Star D J Kimi Gora para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!